May mayaman akong kaibigan. Ayoko paglakarin. <laughs> Ang aga nagising ni Pandak. Itatakwil ako nito. Dito ako? Ito. Oh, taray. Ay, ang daming shoes.
Sino kausap mo?
Wala. Nagbablog ang lola mo. Tawa. Buti pa gising ka na. Hindi ko nga alam na bago nga pala ang mansion mo. Kalat-kalat ang mansion. Kilala ka dyan ng guard?
Hindi.
Alam mo, ngayon ko lang napansin na ano. Ay, na meron palang waiting ano dyan. Eh, ganda-gandahan ako pag ano dyan eh. Alam mo, pagputok, sabi ko, ay, pagtungtong ko ng Nova, ay, puta. Sabi ko, pagtulog pa si Pandak, sa gate muna ako. Yung pala, bago na nga pala. Ikutan natin yung dati mong balur. Pero saan mas maganda ay?
<coughs> Ka?
Ay, pero saan mas maganda na daan? Dito pa rin pwede?
Doon, FT.
Ah, doon sa dati? Oo, yung...
Alam mo ba yung dating bahay nila, Chuck? Dito ni
Nako, hindi ko na alam yan dahil nasanay na ako dito sa ano mo.
Doon ako sa street na yun.
Ah, sa bungad nun? Sa Paayala?
Doon.
Oh, ayan.
Kaya alam, mas mahirapan ka kasi. Diyan mo na okay lang. Susunduin na lang.
Oo.
Dito naman kasi ang layo ng lakad.
Nakalimutan ko na yung kay ano.
Yung dating bahay.
Oo nga eh. Sino nakatira dyan? Wala na?
Hindi, meron na lang.
Oh, taray. Si Cha gising na din eh.
Kaya
Natatawa siya.
Oo, minessage ko nga.
Tawa siya ng tawa. Sabi ko, ay, nasabi na siguro ni Panda na hindi ko naalala na iba na ang ano. Ang dami naman mga kotse dito sa QC.
Di traffic?
Hindi. Eh, talagang maganda na yung daan na tinuro mo sa akin na yun. Nasanay na ako. Hindi yung nandun pa sa ano, EDSA. Iba talaga pag Quirino ba tawag dun ay? Ah, doon pala sa dati. Dito yung may kano, di ba? Na naging opisyal. Buhay pa yung kano? Ah, sa kabila.
Wala na, pinitisyon siya rito.
Kasi kurap, no?
Oo, pero maganda naman ang Bloomfields that time. Malinis.
Parang ang dami nang hindi maganda. Ay, oh, naluma na.
Oo, maganda dito.
Oh, di ba? Ay, adyumang-adyuma yung ano, music.
Sunday?
Sunday na Sunday ang music. Ay, yung sa may Angkor Wat ay?
Hindi, di ba pababa ka na? Yan yung FT eh, di ba? Ito yung liko. Tower. Oh, tsaka mahirapan ka doon, mas malayo, malayo yung lalakarin mo.
Oo nga eh. Yun na lang. Ah, iba na nga. Liligaw ka nga nito. Si Madje, saan kikitain dito na lang?
Nasa FT.
Ay, malalayo na si Jewel dun sa kababata niya kay Eunice.
Pinupuntahan naman siya rito.
Ah, siya?
Tumatambay sila dyan sa bahay. Hindi pa nga lang kasi ganun. Ang dami pang
Ay, ang dami pa palang kasulok-sulukan nito. May Oo, may hibiscus pa pala.
Nagtago ako ng bongga. <laughs>
Pero buti na lang na ano mo to. So may kilala ka na rin dito?
Si Ate Doris, ayun yung kay Chuck dating bahay. Ayun yung may aso.
Ayan ba yan?
Pinaupahan ni Lydia.
Sino Ate Doris ba yan? Ay, yung dati na barkada ni ano.
Ito, yung maingay.
Yan ba inatinan natin dating birthday?
Mm. Yun dyan sa bahay nila.
Ah, natago ka nga.
Oo, nagtago na ako.
Pa, ganda.
Ito na ako mag-park para may